Kumusta mga kasaliksik? Ang tumataas na tensyon sa pagitan ng NATO at Russia ay nagdadala ng banta ng posibleng digmaang nuklear na maaaring magkaroon ng malawakang epekto sa pandaigdigang seguridad. Ang hidwaang ito ay mas naging matindi sa gitna ng digmaan sa Ukraine, kung saan ang NATO ay tumugon sa panawagan ng mga kaalyado nito upang depensahan ang kanilang seguridad mula sa banta ng Kremlin. Sa kabilang banda, ang Russia ay patuloy na nagpapakita ng agresibong postura, kabilang na ang pagbabago sa doktrina nito sa paggamit ng mga sandatang nuklear na nagdudulot ng pangamba hindi lamang sa Europa, kundi pati na rin sa buong mundo. Dahil dito, ang NATO ay napipilitang maghanda ng mga hakbang upang tiyakin na hindi sila magpapahuli sa gitna ng lumalalang tensyon. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagtaas ng tensyon ay ang kontrobersyal na pagbabago ng Russia sa doktrinang nuklear nito. Noong Setyembre twenty twenty-four, iniulat na inaprobahan ni Pangulong Vladimir Putin ang isang bagong patakaran na nagbababa sa threshold para sa paggamit ng mga nuclear weapon. Sa ilalim ng bagong doktrinang ito, maaaring gumamit ang Russia ng nuclear weapon bilang tugon hindi lamang sa mga direktang nuclear na pag-atake, kundi pati na rin sa anumang hakbang na itinuturing nilang banta sa kanilang soberanya, teritorial na integridad o pambansang seguridad. Ang mas nakababahala, ayon sa mga analyst, ay ang pahayag ng Kremlin na kahit pa ang mga kombensyonal na digmaan kung magdudulot ng malaking pinsala sa Russia ay maaaring maging sapat na dahilan para gamitin ang kanilang arsenal. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang simbolo ng agresibong postura ng Russia, kundi malinaw din na mensahe ng pananakot sa mga kaalyado ng NATO. Sa harap ng ganitong pagbabanta, ang mga bansang malapit sa hangganan ng Russia tulad ng Estonia, Latvia, Lithuania at Poland ay mas tumindi ang pangamba. Ang mga bansang ito na miyembro ng NATO ay nagdududa na ang kanilang mga teritoryo ang maaaring gawing target sa anumang potensyal na opensiba ng Russia. Bilang tugon, agad na nagpulong ang mga lider ng NATO upang suriin ang epekto ng bagong doktrina ng Russia. Ayon kay Jens Stoltenberg, kalihim general ng NATO, ang aksyon ng Russia ay isang malinaw na hakbang patungo sa destabilization ng seguridad sa rehiyon. Dapat tayong manatiling handa hindi lamang upang ipagtanggol ang ating mga teritoryo, kundi pati na rin upang pigilan ang anumang maling akusasyon ng Kremlin, dagdag pa niya. Sa kasalukuyan ng pagbabagong ito ay nagresulta sa mas mataas na estado ng alerto sa mga bansang kaanib sa NATO. Ang Estados Unidos bilang pangunahing lider ng alyansa ay nagpadala ng karagdagang puwersa sa silangang bahagi ng Europa upang magbigay ng suporta sa mga bansang malapit sa Russia. Bukod dito, ang United Kingdom ay nagpalabas ng pahayag na nananawagan sa lahat ng miyembro ng NATO na paigtingin ang kanilang kontribusyon sa depensa.
Ang pagbabagong ito sa doktrina ng Russia ay hindi lamang isang panloob na hakbang para sa kanilang depensa, kundi isang estratehiyang dinisenyo upang magpadala ng malinaw na mensahe. Ang Russia ay handang gumamit ng kahit anong paraan upang ipaglaban ang kanilang interes. Ngunit sa parehong pagkakataon, ang agresibong kilos na ito ay naglalagay sa buong mundo sa isang mas mapanganib na sitwasyon, kung saan ang pagkakamali o maling desisyon ay maaaring magdulot ng nuclear war. Habang patuloy na nagbabago ang geopolitical na eksena, nagiging mahalagang tanong kung hanggang saan maaaring pumunta ang NATO upang harapin ang ganitong uri ng pagbabanta. Ang kasalukuyang sitwasyon ay hindi lamang pagsubok sa diplomatikong kakayahan ng mga lider, kundi pati na rin sa tibay ng alyansa na tumayo laban sa anumang pagsubok sa kanilang kolektibong depensa. Sa harap ng pagbabago sa doktrinang nuclear ng Russia, ang NATO ay nagpursige sa pagpapalakas ng kakayahan nitong depensahan ang mga miyembrong bansa mula sa banta ng isang potensyal na nuclear war. Isa sa mga pangunahing hakbang nito ay ang pagsasagawa ng taunang exercise ng nuclear na tinatawag na Steadfast Noon. Noong Oktubre twenty twenty-four, ang exercise ay isinagawa sa walong pangunahing base militar sa Europa, kung saan kinasangkutan nito ng dalawang libong tauhan mula sa iba't ibang bansa sa alyansa. Nilahukan din ito ng anim na pung modernong sasakyang panghimpapawid, kabilang ng mga stealth fighter jet tulad ng F thirty-five. Ang pagsasanay ay dinisenyo upang subukan ang kahandaan ng NATO na tumugon sa isang sitwasyong maaaring kailanganin ang paggamit ng mga sandatang nuclear. Pero ang maganda naman dito ay walang aktwal na nuclear weapon ang ginamit. Ngunit ang simulation ay inilaan upang ipakita ang bilis, kahusayan at koordinasyon ng mga miyembro ng alyansa sa panahon ng krisis. Bukod sa mga pagsasanay, pinagtibay din ng NATO ang kanilang mga plano sa pagpapabuti ng kakayahan ng kanilang mga miyembro na magsagawa ng mga operasyong may kaugnayan sa nuclear weapon. Halimbawa, ang Netherlands, isa sa mga pangunahing host country ng Steadfast noon, ay nagtutok sa pag-upgrade ng kanilang mga F thirty-five fighter jets upang maging compatible sa pagpapadala ng mga B sixty-one twelve gravity bombs, isang modernisadong nuclear bomb ng Estados Unidos. Ang mga pagbabagong ito ay naglalayong tiyakin ng mga miyembrong bansa ay may teknikal na kakayahan at modernong kagamitan upang maipagtanggol ang kanilang mga teritoryo kung kinikailangan. Samantala, ang Estados Unidos ay patuloy na nagpapalakas ng kanilang presensya sa Europa sa pamamagitan ng pag-modernize ng kanilang nuclear arsenal na nakaimbak sa mga base militar sa rehiyon, kabilang ang Germany at Italy.
Ang mga pagsasanay at modernisasyong ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng NATO upang ipakita ang kanilang kakayahan sa pagpapadala ng malinaw na mensahe sa Russia na ang alyansa ay nananatiling solidong depensibo at handang ipagtanggol ang lahat ng miyembro nito mula sa anumang agresyon. Ayon kay Jens Stoltenberg, kalihim general ng NATO, ang mga ehersisyong tulad ng Steadfast Noon ay hindi lamang pagsasanay. Ito ay simbolo ng kanilang determinasyon na protektahan at ipagtanggol ang bawat miyembro ng alyansa laban sa kahit anong uri ng banta, maging ito'y konbensyonal o nuclear. Sa mga kasong tulad nito, ang papel ng koordinasyon at pagkakaisa ng alyansa ay napakahalaga upang maiwasan ang maling interpretasyon ng anumang hakbang na maaaring magdala sa mas malubhang tensyon. Gayun din, ang modernisasyon at mga ehersisyong militar ng NATO ay naglalayong magbigay ng katiyakan sa mga miyembro nitong nasa hangganan ng Russia tulad ng Poland, Latvia, Estonia at Lithuania. Ang mga bansang ito ay patuloy na nararanas ng matinding pressure mula sa Kremlin at ang pagkakaroon ng isang aktibong presensya ng NATO ay nakatutulong upang maiwasan ang pag-usbong ng kawalang katiyakan. Sa kabila ng malakas na aksyong ito, patuloy pa rin ang NATO sa pagsisikap na gamitin ang diplomasya at negosasyon bilang pangunahing kasangkapan upang mapanatili ang kapayapaan. Ang ehersisyo gayunpaman ay nagsisilbing paalala na ang alyansa ay laging handang tumugon sa kahit anong senaryo ng kaguluhan o banta, anuman ang anyo nito. Noong Agosto twenty twenty-four, lumabas ang mga ulat ng Russian Navy ay nagsasagawa ng mga pagsasanay na naglalayong itarget ang mga lokasyon sa Europa gamit ang mga missile na may kakayahang magdala ng mga sandatang nuclear. Ayon sa mga dokumentong nakuha ng Financial Times, ang mga pagsasanay na ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng Russia upang ihanda ang kanilang mga pwersa sa posibleng labanan laban sa NATO. Ang mga dokumento ay naglalaman ng mapa na nagpapakita ng mga potensyal na target sa Europa, kabilang ang mga base militar at infrastruktura sa Norway, Germany at United Kingdom. Partikular na tinukoy ang mga naval base sa Bergen, Norway at isang submarine shipyard sa hilagang kanlurang bahagi ng England bilang mga pangunahing target. Ang mga pagsasanay na ito ay nagpapakita ng kakayahan ng Russian Navy na magsagawa ng malawakang pag-atake gamit ang mga missile na may kakayahang magdala ng mga sandatang nuklear na nagdudulot ng seryosong banta sa seguridad ng Europa.
Ang mga pagsasanay na ito ay nagdulot ng pangamba sa mga bansang miyembro ng NATO, lalo na sa mga direktang tinukoy na target. Ang mga lider ng NATO ay nagpahayag ng kanilang pagkabahala at nanawagan ng mas mahigpit na koordinasyon at pagpapalakas ng depensa upang harapin ang potensyal na banta mula sa Russia. Ang mga pagsasanay ng Russian Navy ay itinuturing na bahagi ng mas malawak na estratehiya ng Kremlin upang ipakita ang kanilang lakas at deterrence laban sa anumang potensyal na agresyon mula sa NATO. Ang mga pagsasanay na ito ay naganap sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Russia at NATO, partikular na kaugnay ng digmaan sa Ukraine at ang pagpapalawak ng impluwensya ng NATO sa mga bansang malapit sa hangganan ng Russia. Ang mga hakbang na ito ng Russia ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na protektahan ang kanilang interes at ipakita ang kanilang kakayahan na gumamit ng mga sandatang nuklear kung kinikailangan. Sa kabila ng mga pagsasanay na ito, patuloy na nananawagan ng mga leader ng NATO para sa diplomasya at dialogo upang maiwasan ang eskalasyon ng tensyon at mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Gayunpaman, ang mga pagsasanay ng Russian Navy ay nagsisilbing paalala sa mga bansang miyembro ng NATO na maging handa at magpatuloy sa pagpapalakas ng kanilang depensa laban sa anumang potensyal na banta. Bilang tugon sa lumalalang banta mula sa Russia, partikular na sa kanilang agresibong postura at pagbabago sa doktrinang nuklear, ang NATO ay nagsagawa ng serye ng mga hakbang upang palakasin ang depensa at ipakita ang kahandaan ng alyansa. Noong Nobyembre twenty twenty-four, inilunsad ng NATO ang pinakamalaking ehersisyong militar nito sa Arctic region na tinawag na Dynamic Front twenty-five. Ang pagsasanay na ito ay kinasasangkutan ng humigit kumulang tatlong libo't anim na raang sundalo mula sa iba't ibang bansang miyembro, kabilang ang Amerika, United Kingdom, France at Sweden. Ang pangunahing layunin ng ehersisyo ay ipakita ang pagkakaisa at kakayahan ng alyansa na ipagtanggol ang mga miyembro nito laban sa anumang potensyal na agresyon mula sa Russia. Ang Finland na sumali sa NATO noong nakaraang taon ay may one thousand three hundred forty kilometer na hangganan o border sa Russia ay naging mahalagang bahagi din ng mga pagsasanay na ito. Ayon nga kay Joel Linnainmäki ng Finnish Institute of International Affairs, ang mga exercise na ito ay nagpapadala ng malinaw na mensahe sa Russia tungkol sa pagkakaisa at kolektibong depensa ng NATO. Si Jane Makitalo, direktor ng ehersisyong Dynamic Front twenty-five, ay nagsabi ng pangunahing layunin ay sanayin ang mga tropa sa matinding kondisyon at ipakita ang interoperability ng mga pwersa ng alyansa. Bagamat hindi layunin ng mga pagsasanay na ito na galitin ng Moscow o Russia, pinalalakas naman nito ang presensya at kakayahan ng hilagang bahagi ng NATO.
Bukod sa mga ehersisyong militar, ang NATO ay nagpapatupad din ng mga hakbang upang palakasin ang depensa ng mga miyembrong bansa. Ang Germany halimbawa ay nagplano na mag-deploy ng hanggang walong raang libong tropa ng NATO, kabilang ang mga Amerikano sa Ukraine, sakaling magkaroon ng pagsalakay mula sa Russia. Ang planong ito na tinawag na Operation Deutschland ay naglalayong protektahan ang mga kritikal na infrastruktura at gusali at nagbibigay ng mga tagubilin sa mga negosyo at sibilyan upang mapahusay ang kanilang kakayahang maging self-sufficient. Ang gobyerno ng Germany ay nagbigay din ng mga payo sa paghahanda tulad ng pag-install ng mga diesel generator. Ang mga hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng NATO upang tiyakin na ang alyansa ay handa sa anumang potensyal na banta mula sa Russia. Ayon nga kay Mark Rutte, kalihim general ng NATO, ang mga ehersisyong tulad ng Dynamic Front twenty-five ay nagpapakita ng kahandaan ng alyansa na tumugon sa anumang banta at ipagtanggol ang mga miyembro nito. Ang mapagsasanay at pagpapalakas ng depensa ay nagpapadala ng malinaw na mensahe sa Russia na ang NATO ay nananatiling matatag at handang ipagtanggol ang seguridad ng rehiyon. Sa kabila ng mga hakbang na ito, patuloy na pinagbibigyang diin ng NATO ang kahalagahan ng diplomasya at dialogo upang maiwasan ang eskalasyon ng tensyon at mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Gayunpaman, ang mga ehersisyong militar at pagpapalakas ng depensa ay nagsisilbing paalala sa mga bansang miyembro ng NATO na maging handa at magpatuloy sa pagpapalakas ng kanilang depensa laban sa anumang potensyal na banta mula sa Russia.